Hi, sir. Pwede pong ma-interview kayo kahit saglit lang. Ayan. <laughs> Ano pong pangalan nila?
Ako nga pala si Tristan. Good evening.
Ayan. Ano po yung masasabi nyo sa mga bashers po ni Yorme, mas lalo na yung mga viewers tsaka yung mga vloggers na tumitira po kay Isko sa Eat Bulaga? Ano po yung gusto nyong sabihin sa kanila?
Yung mga basher ni ano, para sa akin, mga walang <laughs> kwentang mga ano yan, mga nagko-comment.
Oo.
Otherwise, kung magbabash lang sila, wala naman, hindi naman sila paniniwalaan. Kung totoo yung pinagsasabi nila, ewan ko na lang kung gusto maniniwala sa kanila. Kung hindi nila kilala si Mayor Isko, palagay ko huwag na lang sila mag-comment. Para sa amin, o para sa akin, si Yorme lang talaga ang maraming nagawang mga patunay, lalo na sa nung nangampanya siya bilang presidente. Kaya sa mga basher niya, ewan ko na lang sa inyo. Wala akong pakialam sa inyo.
Ayan, sir. Ano po yung gusto niyo sabihin kay Yorme na birthday niya po ngayon?
Happy birthday, Yorme.
Ano?
Dahil sa iyo, naging interesado ako sa politika. Otherwise, I'm not interested kasi nga magulo.
Oh.
Pero nung nakita ko yung mga pinaggagawa mo o yung mga itinulong mo sa Maynila, humanga ako. Kaya nag-start akong i-follow ka. Sa totoo lang, laki ako ng Maynila. Malapit ako sa UST nakatira. Graduate din ako sa Maynila. Kaya pinagmamalaki ko na nung makilala ko ang isang Yorme, eh, proud na proud ako. So, wala talagang pagbabago.
Ayan.
Hanggang ngayon, Yorme, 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 solid score.
Maraming salamat po. Thank you, thank you.
You're welcome.
May tatanong lang ako. Ano po yung masasabi mo sa mga bashers ni Yorme sa Eat Bulaga, mas lalo na sa mga viewers niya ng kabila tsaka yung vloggers ng kabila?
Ay,
Ano yung gusto mong sabihin sa kanila?
alam mo, sobra talaga sila. Yung para bang, ano kaya yung kasalanan ni Isko sa kanila? Di ba?
Ang hindi ko maintindihan, hindi naman kasalanan ni Isko na nandun siya, di ba? Tapos ang TVJ naman, ba't tinotolerate yun?
Kaya pa?
44 years na sila, di ba? So it's about time na hindi naman lang forever ang ano eh. So time to bow out. Dapat wala na rin sila. Yung magbigay na sila ng bagong faces. Total, hindi ko naman sa paninira sa kabila, yung present ngayon, di ba? Ang Eat Bulaga ngayon, itumutulong na sa mga tao. Ang TVJ ba, may naitulong ba yan?
Yun ang tanong.
Asan yung binuhos ni Mr. Jalosjos sa kanila ng 44 years? Pinamigay ba nila? Hindi, di ba?
O ito, real talk.
Galing yun sa ano galing yun sa mga commercial nila. Sino ang nag-ano doon? So bakit ayaw nilang tanggapin na it's about time na wala na talaga sila?
Okay po, kakain ako ng ice cream.
<clears throat> Hindi, ganito yun.
Oh, hindi nila matanggap na tinalo ni Isko sila?
Isa lang masasabi ko. Isa lang masasabi ko, yung mga vlogger doon, ng mga galunggong, huwag ka gagawa-gawa.
Ano?
Wala kayong magawang content. Content
Oh,
Oo.
ng Eat Bulaga ng
yun.
Yun, oh.
GMA7 na ginagawa nyo.
Oh, real talk yan.
Hindi lang. Real talk lang.
Oo.
Anak ka ng mga chicken.
<laughs> Hindi ko lang maintindihan.
I love you.
Wag, intindihin mo.
Hindi. Kasi tingnan mo, ang viewers ngayon at ang isa pa sa vloggers ha, hindi ang pinag-uusapan dito ang TV viewers ng social media.
And I am so
Hindi yun ang nagbibigay ng buhay ng isang TV, kung hindi commercial. At saka TV viewers ang importante. Ba't pinaglalaban nila lagi? Bas sila ng bas, eh, ano ba ang magagawa ng YouTube at saka ano, yung YouTube viewers sa show ngayon?
May gamot kayo dyan?
Di ba nagbibigay ba sila ng commercial? Hindi, di ba?
Yari ka bukas sa mga vlogger na kabila. Yari ka. Gagawin kang content nun.
Ipaglaban mo yun natin.
Ay, hindi naman.
Kasi wala nang kita. Yayariin ka.
Kasi accept reality lang. Ako lang naman, simple.
Meron po tayong ano, may ano na ako i-announce.
Simple. Manood sila ng gusto nila, manonood din kami ng gusto namin.
So, ito po yung ating event po, ay hindi ako na po
Ano yung gusto mong sabihin kay Yorme ngayon?
Yorme Isko, salamat dahil salamat sa G sa Gedli.
kayo ng So, yung event po, kami po mga organizers, kami lang po yung naging tulay para maging magawa natin itong successful tong event natin.
Hindi ka man naging presidente, ngayon ay ikaw ngayon ang presidente dahil ang dami mong tinutulungan, lalo na sa mga hirap na gustong mangarap, magkaroon ng konting ligaya at sandaling man lang.
Pero yung pinakautak mismo ng event na to ay si Tita Mercy from USA.
Sabihin na natin, ano man yung amount na inaitutulong mo, malaking bagay yan sa hirap ng buhay ngayon.
Palakpakan naman po natin. Ito po, in-step po muna nag-birthday siya, mag-celebrate siya ng birthday niya.
Yorme Isko, salamat. Ikaw pa rin ang presidente ko, Yorme, and God bless.
Sa atin na po niya ibinigay. So maraming maraming salamat.
Tuloy mo lang po ang G sa Gedli para sa mahirap, para sa ating lahat na nagsisikap.
Siguro, yan. So siguro po kung hindi rin po naisip ni Tita Mercy itong event na
Be happy always, good one. God bless.
Thank you.
to. Kasi mamaya, mag-disco pa tayo.
Ayan mga kababayan, ang saya-saya.
Papunta kita.
Saya-saya rito.
Natin, medyo nagugulo-gulo po tayo.
Magpipirma natin doon sa
Ngayon na ako sasama Mag-picture tayo. Yung mga maliliit, ay maliliit. Yung mga bata, yung mga bata, sa harapan.
Sulat ka na doon. Ah, kaya parang sarado kanina.
Oh, birthday wish muna tayo para kay Yorme, para sa mga may birthday na Iskonian ng June pababa.
Para kay Yorme na talaga.
Birthday mo na November, kasama ka na dyan.
Anong June pa ba?
Hindi, pang birthday.
Congrats, Maynard. Galing talaga. Kasama ko si Ponce, parehas kami nakahula.
June pa ba ba?
Sherwin, sir.
June pa ba ba? Tingnan mo yung asawa niya.
Pwede na kami pumunta sa Eat Bulaga maglaro kami doon, no?
Kagaya ko, birthday ko September 25, ako na mag-blow. Wala pang alam.
Actually, nung araw nakapaglaro na rin ako sa Eat Bulaga yung ano.
Oh, channelredz, birthday mo kahapon. Eh, kahapon ba yun?
Ay, oh, yan, yan, yan.
No, no.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Ponce, asan ka na?
Thank you! Sana.
Asan si Ponce?
Ponce! Happy birthday, Ponce!
Ponce! Ponce! Si Ma'am Tess. Ma'am Tess.
Si Andong po.
Birthday mo din, di ba?
Ay, birthday
Sir Ricabo, birthday rin ni Sir Ricabo.
Sabay-sabay na tayo.
Sir Incabo.
Oh, ito din! Oh!
Sino pa?
Dito po kayo. Yung mga birthday na parang ano ni Yorme, kasama ni Yorme.
Channel Reds, na.
Dito kayo sa...
Pare, hindi pwede magsama-sama yung mga October yan.
Sama!
Sabog tayo.
Bakit?
Ah,
Oo, October yan.
Iba na ngayon to.
pati mga naman dyan.
Paano tayo magbabago nito kung lahat na lang ng lahat nalalaman natin na dati? Tapon mo na yun, lalo yung mga amaw.
Eh, sasabog tayo kasi puro malalaki.
Okay, so sindihan na natin yan para
Picturean.
Ay, sige.
matapos na.
Cute.
Happy birthday!
Ay, ano, lighter, lighter.
Ay! Patayin ng kuryente.
Parang may nagpa-park. Sino nagpa-park?
Ayan, si Ponce, October din yan.
Ponce.
At saka si Sir Fernando.
Kailan birthday mo, pare? Kailan birthday mo?
Si Dodoy.
At saka si Ma'am, mag-asawa sila.
Happy birthday!
Walang birthday nag, ano,
Dodoy King, Dodoy King.
Si Scott, birthday ni Scott.
live chat. Happy birthday, Brad.
Yan, si channelredz, October din yan. Magkakasama sila, magkakasunod sila.
Ayun.
Oh, magkakapatid kami nun eh.
Oo.
<laughs> Pero shout out talaga kay Ma'am Imelda.
Okay, so birthday wish muna.
So,
Happy birthday muna.
so yung may mga may birthdays is
To you. Oh.
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yun.
Yeah.
Yorme, happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday, Yorme!
Ayan, blue kayo. Sabay-sabay na kayo.
1, 2, 3.
Sabay-sabay kayo, sabay-sabay kayo.
Go!
Ayaw.
Ano yung langaw?
Thank you very much.
Ayaw ah.
Pare, langaw eh.
Ah, diba?
Ano yung langaw?
Oh, happy birthday, Yorme.
Red, ay, pakita yung ano, dali mo yung red sa bukas, yung cake.
Okay, ano na. Oh, sa ano, sa live stream namin din.
Di ba masisira yan?
I-ref mo pagdating mo sa bahay mo.
Masisira yan. Sa bahay pa lang, sira na yan.
Sarap ka.
Birthday.
Kay Yorme ba yan? Ah, kay Yorme pala yan eh. Akala ko naman kakainin na natin.
Di ba mapapanis yan?
Hindi.
Hindi yan mapapanis.
Oo. Hindi yan masisira.
Sa ref lang, ilagay lang sa ref.
Pero namin bukas sa ano, sa...
Mo. Ilagay mo sa ref, tapos lagay mo sa ano.
Eto, lalantakan na namin.
Kainin niyo bukas, OTT.
E.
Thank you very much po.